Sa video ito ay i-share ko sa inyo guys yung mga magagandang promo ng Dito Sim. Alam nyo ba na mayroon ng unli data ang Dito? Quick video lang naman ito sa mga mahilig dyan magbabad sa data. Lalo na sa mga naka five G guys. Magaganda din yung promo ng Dito. Click lang natin itong buy data promos. Tapos yun, nandiyan na lalabas na lahat yung promo ng Dito. Pwede kang mamili. Meron silang thirty days na one twenty-nine pesos lang, twelve G B. All access data pang four G at five G. Pero kung ang gusto mo ay yung makakatipid ka, meron silang one ninety-nine, twenty G B na. Diba? Malaki yung G B. Matagal na din yan. Itong two ninety-nine, thirty-three G B. thirty days din. Ito yung maganda guys para sa akin, Super Saver. Kasi itong five ninety-nine, one hundred eighty days na guys. Ano na yon? six months, di ba? Tapos fifty-four G B all access data. Kung hindi ka naman malakas gumamit ng data, kasi halimbawa may trabaho ka, so Facebook, Facebook lang, titipirin mo nga lang. Pero napakasulit niyan kasi five hundred ninety-nine pesos, six months mo nang magagamit. Kung gusto mong medyo mas mura, dito ka sa three hundred nine pesos, ninety days, three months na yan, twenty-seven G B. Ito, maganda din tong level up five G, two times data. Yan, fifteen days, ninety-nine pesos, eighteen G B. Kaya lang, kung four G yung cellphone nyo guys, nine G B lang yung magagamit nyo dyan. Yung nine G B kasi pang five G. Itong one twenty-nine pesos, thirty days, maganda rin. twenty G B na oh. ten G B pang four G, ten G B pang five G. Pero kung yung cellphone mo ay five G, yung twenty G B, magagamit mo lahat yan. At ito na, may unli data din ang Dito Sim. Diba? Kung nagtitipid ka, halimbawa meron kayong pocket wifi, di, dito ka na sa two hundred ninety-nine pesos, seven days na, only five G, diba? Yung four G na magagamit dyan ay ten G B lang. May calls and text pa. Kung gusto mong pang two weeks or fifteen days, dito ka na sa four hundred ninety-nine pesos. Only five G. twenty G B, yung pang four G. Kung five G yung cellphone nyo, only yan, only five G. Data sachet. Kung nagtitipid ka naman, five G B, pwede na yan pang seven days, fifty pesos lang. Kahit nga twenty pesos, makakapag-register ka na dito, oh, two G B na. Yun nga lang, one day lang. So maraming promo guys ang dito na okay din naman. Kumbaga, as compare sa ibang network, masasabi ko na maganda rin naman ang Dito Sim.
Yan. Pwede kang mamili dyan. Level up, pang YouTube, level up socials. I-install nyo lang yung Dito application nyo sa Play Store. Tapos, magagamit nyo na yan. Pwede na kayong mag-register. Sa pag-register naman guys, halimbawa ang napili mong promo, sabihin natin itong fifty pesos lang na seven days. Buy now. Ganun lang. Click mo lang yung buy now. Pero syempre, kailangan may load ka na. Mag-load ka sa cellphone mo. Tapos, select payment. Kung may load na yan guys, makikita dyan yung dito load. Andito kasi sa akin, insufficient balance. Load now, di ba? Or pwede ka rin mag-load gamit ang GCash, GrabPay, Maya, ShopeePay. Yan. So, yun lang guys yung simpleng video natin. Yung promo sa Dito Sim. Okay din naman. Meron pa nga silang unli data, di ba? Yung unli data nila, pang five G lang yun guys. Yun lang at sana mag-subscribe po kayo sa aking munting YouTube channel.